Yan guys, balik adventure na naman tayo. Dito tayo. Dito kami nagpunta sa parteng malayo. Yung pinuntahan ng isang gabi, yung masira yung tangke ng makina. Babalikan namin. Malakas ang habagat. Pagpauwi, salubong sa alon. 3 oras ang biyahe bago makarating sa spot. Sakto, madating kami sa spot, gabi na. Ito guys, kagaling pa lang sa bagyo. Panibagong pakikipagsapalaran uli. At ito ang una kong nakita, balatan. Kung tawagin dito, soro-soro. Mura lang ito. Ma 150 ang pinakamalaki. Mapanibagong hanap naman kami ng pandurudugtong. At nasaid gawa ng bagyo. Oops, snapper. Ayun, sapul. Kapresyo lang ito ng mga kanuping. Oy, balatan! At malaki. 350. Thank you, Lord. Kortang linaw na ito. At ito, may kanuping. Ayun, gitik. Dito talaga sa parteng malayo, hindi nalabo ang tubig. Oy, balatan pa. At malaki uli. 350 again. Thank you uli, Lord, at nadagdagan pa. At ito, manitis. Ayun, gitik. Yung isang klase ito ng manitis, hindi na ito nalaki.
Ops, lipstikan or bibiya. Ayun, sapul. May ihawin na ang inakay ko. Masarap itong ihawin. Lahat ng ganitong surahan, matataba. Walang payat. At ito, mungit. Ayun, gitik. Labahita ito, kaya lang mungit na itatawag ko. Bawal raw hulihin ang labahita, kaya mungit na lang tatawag ko. Oy, balatan pa! Ito ang pinakamahal na balatan. Kung tawagin dito, kabangin. Nung hindi pa na-pandemic, ang isang piraso nito na 1,200. Ngayon, mababa na lang. 700 na lang. Thank you ulit, Lord, at nadagdagan pa. Maganda at lumabas ang balatan pagkalipas ng bagyo. Oy, balatan uli! At malaki rin. Again, 350. Malalaki ang lumabas na balatan dito. Oy, nakabalatan din ang kasama ko. At malaki rin. Dagdag 350 ito. Thank you ulit, Lord. At nadadagdagan pa. Marami siyang isda. Oy, pulang isda, lambingan, tumago. Lalabas ka din. Ito, lumabas. Ayun, gitik. Ito ang isdang napakasarap din sa inihaw. Kahit sabaw, masarap din. Punong. Ayun, sapul. Punong or tonong kung tawagin dito. Kanuping. Nakatago sa malaking bato. Ayun, sapul. Ayaw pang sumama sa labas. Sige na, sumama ka na. Ayun, sumama rin. Nakawala pa. Kasauli. Ayan, gitik ka tuloy. Oy, solid. Dalawa. Ayun, sapul. Hindi na double yung isa. Andun na, lumabas na. Ayaw huminto. Papunta dun sa kasama ko. Yari ka dyan. Gigitikin ka ng kasama kong yan. Ayun, sapul.
Mapupuno na ang silo nitong kasama ko. Tanggalin ko ng kasa nitong pana. At napana na nung kasama ko. Maganda at may isda sa bahurang ito. Oy, balatan pa. At malaki rin. 350 again. Ito, manitis. Nasa ilalim ng corals. Ayun, sapul. Manitis, timbungan or salmonite kung tawagin dito. May kanuping pa. Ayun, daplis pa. Kasa uli. Ayan, sapul. Ops, may lipstickan pa or bibiya. Ayun, gitik. Dalawa na ang ihawin ng inakay ko. Oy, balatan pa. At malaki uli. Again, 350. Thank you, Lord. Sigurado na namin itong pandurudugtong. May patago na naman na alatan. Ayun, gitik. Buti at maliit lang yung corals. At kung malaki, pahihirapan na naman ako nito. Ito, danggit bahura, dalawa. Dubulin ko. Ayun, sapul pareho. Masarap na luto nito, ginagataan. Tapos may kamyas. Mungit nasa ilalim ng bato. Nakatalikod pa. Puntahan ko dito sa kabila. Walang butas. Pwede nang panain ito. Tanggalin ko muna itong tayong at baka matinik ako. Ayun, sapul. Sa nagba-bash sa akin na bawal ang labaita. Hindi ito labaita ha, mungit ito. Oy, alatan. Ayun, gitik. Buti at hindi tumago. At ito, solid or budlawan. Ayun, gitik rin. Natsambahan ang gitikan.
May ihawin pa dito sa ilalim ng corals. Bibiya or lipstikan. Palabasin ko muna. Sige, labas na para mapatamaan kita ng maganda. Ayun, gitik. Dagdag ihawin ang inakay ko. At ito may surahan pa. Ayun, gitik rin. Yung isang uri ito ng surahan. Masarap ring ihawin. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat kay Lord at may pandurudugtong uli kami. Ayos man. Ayos ang utot. <laughs> Puro tuta na. Ayos man guys, yan isang dive natin. Halos mapuno yung mga silo namin. Maganda at may balatan. Sobrang lakas lang ng habagat.
Yun, hanggang dito na lang muna ang ating dive.
Sigurado nga abutin kami nito ng maga pagpauwi.
Abang-abang lang.
Mas matagal kami nito makarating sa tabi pagpauwi. Maganda talaga pag sa parteng malayo. Yan guys, may isang dive pa kami. Oras alas 11. Madagdagan pa lamang itong balatan. Hanggang dito na lang muna itong una nating dive. Dito lang rin kami ma-dive sa dati. Malaking bahura ito.